Ayan, may salad, may pizza, ayan po. May carbonara. Tapos happy birthday to you.
Bukas na
Happy birthday to you.
Happy birthday,
Happy birthday, Edro. Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay birthday po ni Edro at kami po ay nagkayayaan na lumabas at doon na rin po kami kakain para i-celebrate po yung birthday nga po ni Edro. At gusto ko pong magpasalamat kay Ma'am Joanne at kay Ma'am Judy dahil sila po ay nagpadala sa akin. At yun daw po ay para daw po sa celebration nga ng birthday po ni Edro. Tapos yung iba pong pera na padala po sa akin ay gamitin ko daw po pandagdag sa panggastos po sa panganganak po ni Milot. Yan. Maraming maraming salamat po Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. At nawa po ay pagpalain pa kayo ng ating Panginoon Diyos at more blessings pa po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa laging pagsuporta at pagmamahal po sa aming pamilya. Maraming maraming salamat po. Yan po si Bossing. Nakasapatos muna ngayong mga panahong ito. Yan guys, nakaready na po kami. Yung may birthday lang, inaantay pa doon. <laughs> Tagal. Tinatakot namin, Idro, palis na kami. Ay sabi yung birthday boy, iiwanan. <laughs> Ayan po si Nini at nananalamin pa.
Ingatan ang aming buong sasakyan at ang maging ang aming tahanan. At sa inyo po namin pinagkakatiwala ang buong maghapon na ito as we celebrate Ka Edro's birthday. In Jesus' name we pray, amen and amen.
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 Yay!
Let's go.
Yay, tayo na.
Seatbelt na.
Ayan po ang ating mga kasama. Si Milot, si Andres, si Janet, si Kim, si Bossing, tapos yung ating birthday boy, si Edro. <laughs> Kahapon po naman ay si White ang may birthday.
Kakasunod din.
Uh, at napakainit po ngayon ng panahon.
Punta na mamaya.
Kaya kami gagala sa mall ay nang makasagap ng aircon.
Sabihin natin, lugin-lugin na sa sasakyan.
Ayan po at bali nandito na kami. Nagpaparking lang po si White ng sasakyan. At kami po ay tatawid na rin dito ah. Ayun na po yung mga kasama ko, nauna na.
Andres! Tayo na, Andres! Kami muna po ay pupunta ngayon sa I E O at <laughs> E Q diaper. Sa E O at si Nini po ay magpapasalamin po ng mata. Tingin ka nga, Nini. Patingin nga. Tingin ako kung bagay. Okay lang. Tingin. Parang bilo-bilo. Tingin ka nga.
Parang bagay din.
Patingin nga. Oh, okay lang. Kahit naman alin ay bagay. Nagpipill up na po si Nini. Meron na po siyang napili. Hindi nasasakit ang mata mo, Nini, kapag ikaw ay nag-assignment. <laughs> Nini, yan na yung nakuha mo, Nini. <laughs>
Hindi pa. Tinetest pa lang.
Ah, tinetest mo. Ano, okay sa iyo yan? Eh di yan ah. <laughs>
Matibay, stainless.
Ayan guys, at okay na po kami. Babalikan na lang daw po mamaya. Anong oras?
three forty-five.
Oh, sige, tara.
ten minutes.
<laughs> Puntahan po natin sina White at Janet. Nandito po sila. Bumaba dito. Susundan lang po namin ni Bossing.
Kaya tayo kakain. Ano yung dala mo?
Tingnan lang natin. Special bibingka.
Natakot ako baka umiyak.
May kwek-kwek.
Go, may picture.
Sige, sige. Ay, cute naman ang mga palamigan dito. Hmm. Bili ka, Bossing. May ano ka?
Ako, thank you. Hindi ako dito sa bato lang ah.
Ay, isa po na yan, saka isa sa kabayo.
Bayad pa. Tingnan ang bayad.
two eighty. two eighty.
Ate, bayad po. Ah, lahat na po.
Sa atin ay twenty lang.
Ay, di umuwi ka sa atin doon ka bumili. <laughs> Ikaw itong nag-akit ng magkwek at saka ka ngayon nagre-reklamo.
Ito ang binabayaran nila yung pwesto.
Oo.
Tapos ay nasa Ayala pa.
Ah.
So,
Kailangan eh.
Ba si Silver?
Dito mo po sin.
Ba si Silver?
Tayo yung mga mag-kwek-kwek.
Silver.
May kuha na yan.
Asan? Ay siya nga ani, laki na. Yan po't merienda muna tayo ng kwek-kwek.
Ito pa kayo dito sa mall sa Baging Kwek Kwek eh.
Kain po.
ninety pesos ang isang ganyan, isang baso.
Mm, init pa. Mm, lamig ko naman.
Abay, dito nga naman ay mahal ang pwesto. Kaya eh, mahal, oh, mahal.
Kaya pala mahal din ang bilinan eh.
Daddy, oh.
Sila walang kikita ay pagka twenty.
Mm, dagdagan mo. Merienda muna po habang nag-aantay dun sa mga bata. Napasubo si Bossing sa kwek-kwek. <laughs> Kala kagaya sa atin na tigba twenty.
Namin.
Ay nagulat na yung magbabayad na mahirap na bawiin at na-order na. <laughs> Ayan po at mag-ice cream daw po.
Nag-
Ah, dito tayo, doon. Tara, Idro. Order na kayo. Kung ano lang gusto ninyo. Alin sa inyo, ko, Kuya Idro? Ah. Chocolate sa iyo, Nini. Ayan. Sa iyo, Milot. Na-order na po yung dalawa. Ah, sige. Ayan po yung ice cream na na-order po nung dalawa. Happy birthday, Idro. Ah, parehas po sila ng flavor na binili.
Thank you po.
Si Milot po ay ayaw ng ice cream.
Ito na lang po ang available.
Saka si Bossing po ayaw din at saka po ako. Bawal lang matatamis. Masarap, Idro.
Mga yogurt na. Listen ko po siya. Kasama yung mga Oreo. Nagmimi.
Ikaw po, mama. Titikim ka po.
Sige. Ayaw ko.
Hindi naman po matamis.
Mga masarap ng chocolate.
Abo.
Masarap at may yogurt.
Maasim. Naki maasim.
Naka hindi satisfied. <laughs> Bano? Uh, hindi pwede. Thank you po, Ate Gigi, sa ice cream. <laughs>
Thank you po. Naantay lang po namin si White. Diyan lang po kami pupunta sa building na yan. Landers.
Okay. Sakay na, Andres. Diyan na kayo sa unahan kaya. Ah, diyan na kayo sa loob. Sakayan na. Hindi na kayo nakapag-ice cream pala.
Ay, okay lang ang yung lagi namin natitikman yun ay yogurt pati.
Mukha lang malapit kanina at katapat lang. Paglalakadin mo din pala ay malayo.
Aba. At saka pati alangan namang tayo sa sasakay ay lalakad na naman pabalik.
Oo. Sunod ang busing, oh. Andres, aba, dala-dala ni Andres yung kanyang bola.
Ayaw nga bitawan.
<laughs>
Pakiso.
Kami po iikot muna dito sa loob ng Landers. Ganda po pala dito. First time namin ditong pumasok. At ayan po si Andres. Paupuin mo dyan, at baka ma... Mangalay na nakatingkalag.
Talikod.
Paupuin mo.
Good job.
Ang mga ngalo ang tuhod.
Ay, ganyan.
Eh, isakay mo na laang. Mga ngalo ang tuhod, parang ugaog. Wow!
<laughs> Tikim na lang daw sasakay papunta.
Wow! Wow! Talagang ayaw bitawan yung kanyang bola.
Ay, hindi. Ako may binili sa palengke.
<laughs>
Lagi niyang yakap-yakap ay amoy goma.
Oo.
Kaya,
Tara, tingin tayo.
tara tayo.
Kala may may bibili na, ni wala naman. At dito bagay mahal, Janet.
Okay lang naman na.
Ah.
Malala, malalaking pakete na.
Um. Tara, bossing, halika na.
May mga pampam.
Oh, may mga alak. Ah. Bossing, halika na, bossing.
Seryoso siguro.
Titingin lang po kami ng chocolate, pero hindi kami bibili.
Wala ko na ka.
Aba, hindi. <laughs> Bossing, ganito yung chocolate na nasa atin eh. Kano kaya ito? Mga sausage. Ayan, ito naman po yung mga karne. Barbecue. one seventy-three. Ano na siya, honey? Ah, one seventy-eight. Gusto mo, bossing? Ha? one seventy-nine.
So, doon.
Okay na rin, honey. Timplado na. two hundred kasi yun, two eighty-nine.
Oo, ito.
Gusto mo kumuha? Kasi wala namang rep si na Janet. Yun ang, pro yun ang problema.
Diyan na may babarot eh.
Ano?
Tapos rito yan ha. Kahit rito.
Oo. three ninety-five.
Bumili mamaya tayo na yun.
Alin?
Prutas.
Ikaw? Ay, mamaya. Wala tayong lagayan.
Or six two.
Magkano? one sixty? one sixty-five. Apple. Dito tayo ah, sa kabila. Saging. two hundred four. Saba. Magkano saba? one hundred. Isang piling.
Hindi ba parehas?
one hundred thirty-one.
Hindi ba parehas?
Bakit? Ay, oo. Ito yung one seventy-three. Ah, malaking piling. May mangga. one eighty-six na iyon. Tatlong peraso. Tapos ay ito ah, nanlalaglag lang sa may, doon sa may tinitibaan natin ng saging, eh mahal pala ito, two seventy-six isa. Andres!
Ano, sa Save More ka na lang bibili.
<laughs> Talagang hindi din, ha?
Sa Save More na lang mamalengke.
Ay, oo.
Pagod lang si Janet, kaya sabi ko kami order muna.
Oo.
At ay dito na rin na ano, order.
Ay, oo. Dito na tayo kakain.
Oo.
Papagod din po ang lakad ng lakad. Pahinga muna po kami dito. Tapos dito na rin po namin naantayin yung mga bata. Dito na po kami kakain. Maganda naman dito paggagala, busing at malamig yan eh. Kahit tayo magpauli-uli. Cute naman ang mga halaman. Ano kaya ito? Tunay o plastic lang eh?
Tunay.
Plastic lang.
Tunay na binili.
Order na po kami ngayon ng ano, pagkain. Ayan. Pili na kayo kung alin.
Pizza mamaya.
Ay, wala na.
Wala na pizza?
Ah, wala na daw pizza, sayang.
Ano naman yun?
Ay, yung pa man din ang gusto ng mga...
Yung pa naman yung pinunta dito.
Oh. <laughs> Uy, wala na daw pizza. Pasta. Ayan guys, naglilista na po si Janet na aming orderin para hindi po malito. Ano nini yan sa iyo?
Pasta and chicken pizza.
Pasta and chicken.
Ayan guys, at nalungkot ang mga bata dahil wala ng pizza, walang burger. Yung mga gusto nilang kainin ay wala. Yung mga salad na...
Kaya, saka gusto niyo matikman yung salad.
<laughs> Oh, gusto ko matikman yung salad ay wala na rin. Walang available. Kaya kami po ay lilipat na laang. Tara! Hanap na lang tayo ng ibang ano, makakainan.
Saan kaya tayo, Daddy? Isip muna tayo at
Ah, sige. Upo muna tayo para makapahinga.
uh, makapahinga, mag-isip.
Oo. Di pa naman kayo gutom.
Hindi pa naman ako. Alas sais pa lang.
Oh, maga pa naman.
Oh, alas sais na?
Di pa naman kayo gutom.
Gutom na.
Isip muna tayo kung <laughs> kung saan tayo lilipat.
Isipin muna natin.
Oo.
Anong gusto niyo kainin?
Yung pupuntahan natin doon sa Nuvali.
Ah, pwede. Sa konti.
Ayan guys, at nakasakay na po ulit kami. Wala po kaming binili.
<laughs>
Napagod lang. <laughs> Sumakit pa ako ng kalalakad.
Hindi, ang atin naman purpose talaga ay kakain lang.
Oo, kakain tayo doon. Kaso yung mga gusto nating orderin, yung salad, yung pizza, ay wala.
Natay walo. Lipat tayo ng venue ni Ka Edro.
Ano? Masakit daw po ang tiyan ni Nini. Bakit?
Gutom?
Hindi.
Ah, hindi ba? <laughs>
Parang nangangalay.
Dito.
Ayan guys, sa Shakey's po kami.
Kala ko doon sa...
First time po namin uling kakain dito. Ayan po, nakaupo na kami dito. O-order na po tayo. Ayan. O, pili na kayo kung ano inyong gusto. Go, Janet. Go, Bossing.
Wala na.
Ah, wala na. Wala na pong nabiling cake.
Oh, nalo.
<laughs> Ay, mga pinupuntahan natin mga wala na. Wala na po kaming nabiling ano, ah, cake. Ubos na rin daw sabi po ni White. Pero okay lang po kay Drew at uh, buko pie na lang daw po. Favorite niya. Ayan guys, at eto na po yung aming mga order. Ayan, may salad, may pizza. Ayan po. May carbonara. Tapos ito po. Happy birthday, Idro!
Thank you po.
Ito yung cravings ko.
Lord, marami pong salamat sa araw na ito, sa buhay po ni Ka Edro. Salamat O God na pinagkalooban mo siya ng panibagong buhay, uh, ng kanyang ika eightieth birthday. And we're truly grateful for his life. And we pray na patuloy mo siyang pagpalain ng wisdom, knowledge, and understanding at uh, maging uh, masunurin sa kanyang mga magulang. We pray din po na pagkaloob mo yung mga Desires pa ng kanyang puso, yung mga gusto pa niya makamit sa kanyang buhay, yung kanyang mga pangarap, at pangarap din ng kanyang mga magulang para sa kanya. We pray, O God, na ikaw, Panginoon, yung magbigay sa kanya ng joy, ng peace, ng love na nanggagaling lamang sa iyo. At uh, dalangin namin na let your will be done upon his life. And salamat din po sa buhay ng buong pamilya ni Ate Nels, ni Bossing, uh, sa mga pagkain na sa aming harapan. Ikaw nga pong magpala nito, magpapakalinisin mo ito, at maging kalakasan, tanggalin mo yung mga nawalang lakas namin, yung mga kapaguran, at dalangin namin na palitan mo ito ng panibagong kalakasan o God na nanggagaling sa iyo. At ma-enjoy namin ang, ang araw na ito hanggang maka- at safe kaming makauwi ng bahay. Uh, sa inyo po namin binabalik lahat ng papuri at pasasalamat. In Jesus' name, amen and amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Drew.
Happy birthday, Idro! Kain na na po.
Kainan.
Thank you po ulit kay Ma'am Judy at kay Ma'am Joanne. Thank you, thank you so much po sa inyo, sa inyong lahat, sa inyong pamilya. Thank you po.
Thank you po, Ma'am Joanne, at saka po, Ma'am Judy.
Thank you po, Ma'am Joanne, Ma'am Judy. Kaya si Bossing, pizza agad.
Sabi mo,
Ikaw, gusto mo nito? Lagyan kita. Ha? Mamaya na.
ako, ma'am, ma'am lang.
Lagyan kita.
Magpapalagay na po kay Mama na yung salad. Naku, masarap po yung ano.
<laughs> O, Nini.
<laughs> Ilang taon ka na, Idro?
eighteen.
Wow! Yan ang cravings ni Mama ngayon.
So, <laughs> ako baga.
Pizza. Oh,
Bibe, makikilagyan mo nga ako ng ano, carbonara.
puno na po agad yung aking ano, pinggan.
Pinggan.
Wala pang carbonara.
Carbonara. Ah. Thank you so much.
Carbonara, Papa.
Ito po ang pagkain ko ah. Kain na po.
Kain po tayo.
What a
Ayan po at bali, patapos na po kaming kumain.
Maraming salamat po ulit, Ma'am Josephine po. Tsaka po kay Ate Gigi.
Thank, ayan, thank you po. Nakain pa po si Nini at saka po si Janet. Hindi po namin naubos. May papatake out na po kami. Pizza at saka carbonara. Binigyan po tayo ng super card para maka-discount po tayo tuwing kakain tayo dito. Ay meron na tayong discount. Ayan guys, at bali, nandito na po kami. Ano White?
Kakain pa yan. Bawal pang matulog.
Ginabi na po kami.
Kakain pa yan.
Thank you Lord at nakarating na po kami. Nakauwi na po. Oh.
Kiss. Ay. Ay, isa pa.
Happy birthday ulit, Idro.
Isa pa.
Oh.
Isa pa, kiss.
Thank you po.
Pa, kiss.
Tayo na sa loob. Doon na kayo magtago niyaan kay Andres.
Ay, oo. Lala ka.
Balik po, sayang nalibing.
Wala na ibababa, mami.
Towel to, ay yung ginamit ko.
Oh, pasok.
Ayan guys, at bali na dito na po kami sa bahay. Si Bossing ay naghubad na at binabanas. Ayan, at muli, hanggang dito na lamang po ulit itong aking vlog. At maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye! Andres, bye-bye Andres!
Bye-bye.
Bye-bye! Kamay ikaw, Andres, kamay!